Oh, mong wa mo'y lisensya, di pa mo mag-helmet.
Followers bitaw nimo, sir.
Followers lagi ka nya. Pwede na di ka mag-drive nga walay lisensya ug walay di mag-helmet. Walay lisensya?
Ang madalas na nasisita natin, kung sino pa yung walang mga lisensya, sila pa yung may mga visible na violation.
Naka lisensya lagi? Wala pod. Kabalo kang walay lisensya, di pa ka mag-helmet. Kaya tatay mo lisensya daw eh.
Wala wag dadal.
Awa, wa pa mo lisensya, di pa gid isuot ng helmet.
Lisensya na ba?
Nasa bay pod. Lisensya, rehistro, helmet, ipangbilin sa bay. Wala po giplaka dahil oh. Ayaw, nagibilin po din plaka sa inyong balay. Ang side mirror, gibilin po sa balay. Bilin yun istasyon ron.
Good day ulit, mga kasikop, another duty of the day. At ayun, mag-iikot-ikot pa rin tayo sa ating area of responsibility. At the same time, implement pa rin natin yung ordinance natin dito sa kalsada within sakop ng Tagbilaran City. At syempre, maraming maraming salamat sa Government of Tagbilaran sa bagong motmot natin. Ito yung ating Suzuki V-Strom 250cc. Napakasulit nito, magandang gamitin sa pag-ikot-ikot natin. At syempre, kung mapapansin nyo, ito yung bagong helmet natin from Geely. Maraming salamat ulit, Mayor. Ang maganda sa helmet na to ay dual visor na siya at modular pa. At yung kasama ko dito, shout out nga pala si PSSG Agipo. Magkaparehas kami ng motor, magkaparehas din kami ng helmet. At dahil Easter Sunday ngayon, mag-iikot-ikot kami sa malapit sa mga coastal kasi yun yung directive sa amin. Nakasanayan na kasi natin na pag Easter Sunday, pumapasyal yung ating mga pamilya sa mga resort or sa mga beach. Kaya yun yung papasyalan natin at ikot-ikutan natin ngayon. At syempre, for the safety of our mga motorista, kailangan natin implement pa rin yung ordinance natin dito sa kalsada. Kung walang suot na helmet, walang mga side mirror, sinisita pa rin natin yan upang malaman nila kung ano yung mga dapat na sundin at yung mga pinagbabawal for their own safety naman din. Katulad na lang nito, may nasundan tayo dito na nakamotor na walang suot na helmet.
May buntag. Asa may mong helmet?
Sige.
Ha?
Palit ko dahan na.
Lisensya, bisan sa palit.
Wala, sir.
Oh, mong wa mo'y lisensya, di pa mo mag-helmet.
Followers bitaw nimo, sir.
Ha? Followers lagi ka nya. Pwede na di ka mag-drive nga walay lisensya ug walay di mag-helmet. Bangko ay ha. Hinay-hinay na mag-ilis ng helmet nyo sir ha. Karon mga Mayo siguro tunga-tunga. Bawal na lang yan. Ha?
Ilan-ilan din yung mga nakasalubong at mga nasundan natin ng walang mga suot ng mga helmet at yung may mga visible na violation.
May lisensya?
Ang problema kasi dito, ang madalas na nasisita natin, kung sino pa yung walang mga lisensya, sila pa yung may mga visible na violation. Tulad nga ng sinasabi namin, sa pag-iikot namin, hindi naman kayo masisita kung walang visible violation na makikita namin.
Ano ba to?
Naka lisensya lagi?
Wala ba, sir?
Wala pod. Kabalo kang wala lisensya, di pa ka mag-helmet.
Kaya hindi nyo naman siguro kami masisisi kasi ginagawa lang namin yung aming trabaho. At ito naman ay para din sa inyong safety. Kasi alam nyo naman ang pagsusuot ng helmet ay napaka-importante. Hindi naman siguro mahirap kung sumunod lang tayo.
Ay na, lugay na, lugay na. Lugay na. Eh, de, de. Ay, naghawa nila ka. Eh, tatay mo lisensya daw eh.
Wala wag dadan pa ano.
Awa, wa pa mo lisensya, di pa gid suot ng helmet. Amay imong helmet ug imong side mirror, sir.
Lisensya sir ng bahay.
Nasa bipod. Pakita daw ko sa imong rehistro, sir eh.
Sa bahay lagi, sir.
Napod sa bay.
Oh.
Lisensya, rehistro, helmet, ipangbilin sa bay. Wala pa giplaka dahil oh. Ayaw, nagibilin po din plaka sa inyong balay. Ang side mirror, gibilin po sa balay. <laughs> Gibilin tanan. Bilin yun istasyon ron.